Direk, ako may tanong lang.
Oh.
Kailan ba ipapalabas yung, ay, sisimulan pala, yung Superwoman?
Nag-uumpisa na kami.
Nag-umpisa na kayo?
Nag-uumpisa na. Ito si Lito Lapid, nakuna na.
Sandali, sandali!
Oh.
Bakit nag-umpisa na kayo? Hindi ko pa alam.
May bayad ka kasi. Ito pumayag si John Regala, walang bayad.
Oo. Walang bayad?
Oo. Ayan, pumayag si Kuan, pumayag na.
Terminator!
Terminator.
Terminator? Walang Lito Lapid!
Walang bayad, oh. Ay, ikaw, paiksinahin ka namin pagka na-showing na yung pelikula, saka ka umiksina kasi may bayad ka eh.
Tama yun.
O siyempre, kasi nagpapagod tayo. Kailangan may bayad talaga, Direk. Direk Saldimundo naman. Huwag naman ganyan. Pero, Direk, mamaya, pag off ng camera, usap tayo, ha?
Oh, kausapin ko na yung producer. Ano, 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 ano?
Gusto mo tirahin ko pa sa likod to eh.
Oh, eh, Para magbayad ka na.
Huwag naman. Huwag naman, nasa pelikula tayo eh. Sandali, sandali. Kaya pala na nasisira yung pelikulang Pilipino dahil sa puro walang bayad.
Hindi, magbabayad tayo, kausapin ko yung producer. Halika na.
Magbabayad. O, mamaya usap tayo, yung may babayad.
Oo. Oo, kausapin natin yung producer. Halika na.
<laughs> Mamaya, may bali na ako. <laughs>